Hi, Kabebe!
Ating KK.
Hi, Kabebe ka muna.
Hi, Kabebe. Kakain po kami durian.
Magandang buhay po.
Durian. Gusto ko po king tae.
Durian.
Okay.
Gusto kong king tae.
Eh? Rowan!
Kakain po kaming durian.
Puro kakapilyuhan. Bakit gusto mo yon? Gusto mo talaga?
Gusto mo nun?
Gusto mo?
Ay, sige, kung gusto, lagi kang puro ganun po sinasabi niya ngayon pag nangaasar siya. Huwag kang kakain itong durian. Favorite mo pala yun eh. Ah, huwag kang kakain ito, no?
Durian.
Oh, mauna si ate.
Durian.
Pangkuha mo nga siya, Papa.
Ang tamis niyan.
Huwag mag-aaway, oh.
Sarap, oh.
Huwag madami yan. Hati kayo, hating kapatid.
Oo.
Oh, si Rowan. Si Rowan muna, ate.
Durian.
Si Rowan muna. Huwag mong
<laughs>
Sarap.
ubusin. Tinan mo si ate. Kagatin mo na muna. Sa baba.
Sarap.
Eh, baho.
<laughs> Ano?
Ha?
Ay ko.
Ha?
<laughs> Bakit?
Ay ko.
Hindi, sarap yan. Tingnan mo si Papa. Kuha si Papa, oh. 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 Mm. Ha?
Ay ko.
Ha?
Ay ko.
Amuyin mo muna.
Ay ko.
Bakit? Tingnan mo si Papa kakainin, oh. Mm.
Lalap.
Healthy yan.
Masarap, Chi. Ikaw nga, Rowan. Pakagatin mo si Rowan.
Ay ko. Ay ko.
Bakit?
Amoy tae.
Rowan!
Amoy ito tae.
Sabi mo kanina, gusto mo.
Amoy ito tae.
Rowan!
Yan, amoy candy.
Pasintabi po sa mga
Amoy yan tae.
Hindi.
kumakain.
Sarap nga si Papa gusto, oh. Tingnan mo.
Si Mama gustong-gusto yung amoy.
Mm. Mm.
Inin mo nga.
Oo, oh, Hmm?
Mm.
Sarap mo nga.
Si Papa, tingnan mo, oh. Mm. Mm. Mm.
Alaya go.
Hmm.
Mm.
Sarap.
Parang mango ito, oh. Kagat mo.
Alaya go.
Oh. Ikaw.
Hmm.
Alayang ating go.
Upo ka na doon, upo ka na. Meron pang ibang papamukbang sa'yo. Upo ka muna.
Alam mo bang ang
Upo ka.
Ano yun?
China ang biggest ano?
Bilis. May iba pang papakain sa'yo.
Ano?
Upo ka muna.
Ano yun?
Close mo eyes mo.
Ano?
Close mo eyes mo.
Ano yun? Close eyes to.
Surprise nga, Candy. Close mo muna eyes mo. Ay.
Ah.
Close mo na eyes.
Ano yan?
Candy.
Ano yan?
Oh, close eyes. Subuan kita. Candy to.
Biggest
Yan mo yan, hali?
importer ng durian, China, bebe.
Yan mo yan, hali!
Thank you po pala sa pasalubong kay Farmer Jess Navotas.
Ano yan?
Jesse Licerio.
Salamat po.
Ano?
Ay!
Ano? Ang sabi ni Nene? Hi po, kabebe. Smile nga daw si Nene. Saan yung ngipin ng baby ko na yan? Smile ka muna. Psst. Paano yan? Paano daw yun? Uy. Psst. Paano yun? Uy. Bagong gising si Nene. Ay, masakit ulo mo. <laughs> Init no? Walang kahangin-hangin. Paano yan? <laughs> Malakas. Paano yung malakas? Nay. Uy, pawis na pawis ang baby. Naiinip po sa loob. Ano? Wala ka nakikita na. Sleepy ka pa? Ginising lang siya ni ano. Ginising lang ni kuya niya. Tsaka ng ate pala. Sabi niya, Nene, baba na tayo. Coffee time. <laughs> Kala mo naman nagko-coffee eh, no?
Ayan, pinababa ko po yung mga vogies kasi hindi po, ano, mahirap pong i-maintain doon na, ano, i-trim. Dito mas maano ko. Gaya sana nun maganda. Ayan o. Pero ito kasi nalagyan ko ng alambre. Ito, lumago ng lumago. Pag wala nang ganong bulaklak, ay sabagay, pwede ko pang itrim ngayon, makakahabol pa yan. Magbubulaklak pa din. Man, naman ngayon eh. Mainit. Naiwan pa dun yung iba. <laughs> Sabi ko kasi, si Jomar po yung nandito ngayon. Sila ni Kongkong. Sabi namin, ay sabi ko yung ano, pakibaba yung mga bogies. Pagitan ng mga arko. <laughs> Akala niya parang pagitan, magi-skip siya ng mga paso. Tapos yun, kaya yan lang pala yung nababa. Nagtira siya ng siguro apat pa. Ay, hindi lang siguro. Sabi ko bukas na lang. Late na din naman. Nag-ano lang kasi kami ngayon dito. Linis-linis.
Ay, umextra si Papa yan mo. Ay, ay, kunwari pawis-pawisan, nagdilig lang siya, tapos nagwisik-wisik ng tubig. <laughs> Rowan, may papakita ko sa'yo, be. Rowan, tignan mo yung video mo. Ang pogi mo dito. Oo, ang pogi mo, ang pogi.
Pogi mo dito?
Ikaw ang pogi mo dito, oh, sa video mo. Watch mo.
Pogi mo dito?
Ikaw yan, pogi ka. Di ba kumakain kang kulangot? Oo nga daw. Oh, kinain niya din, oh. Ganyan yung itsura mo pag kumakain ka ng kulangot.
Oh.
Ano? Chi, ano na naman bitbit mong yan?
Guy-guy ka.
Kamukha mo, be? Chi, tabi mo yan, ate. Kasi ano, meron po siyang birthday nung classmate niya. Tingnan yung damit nila. Eh, ay, guy, guy. Pangasar talaga. Ay, nako. Kala ko naman hihinto siya. Lalo palang mga asar. Sino nag-color ng damit mo? Chi, ikaw? Ay, hindi eh. Akala ko may kinolor ka. Si Kunay. <laughs> Mahilig siyang magganyan. Bumili siya ng white, mga white. Tapos, ano niya, dinye. Di ba may inano ka rin daw? Sinabi ni tita Kunay sa akin, may kinulay ka daw na damit, maganda raw.
Ah, sabi, kaming dalawa.
Ah. Mahilig po siya sa mga artwork, si Chichi. Nai-enjoy niya. Tingnan niyo itong pogi ko dahil dito natitrim-trim po siya ng pakonti-konti lang kasi hindi siya nawawalan ng bulaklak pa. Kaya maganda siya. Ay, nako. Sobrang init. Tingnan nyo, hindi gumagalaw man lang yung mga dahon. Mas mapresko pa sa loob ng bahay ngayon. Sa, parang ano, uulan. Si Rowan, pawis na pawis. Bored na bored kasi. Dalawa lang naglalaro. Hintayin niyo si ano, Naynay.
Baka pag malaki na si Nene, si Chichi, dalagita na. Pero tingin ko hindi naman agad magdadalaga si Chichi dahil may makulit na kapatid. Sana, yun yung pinagpe-pray namin ni Ka-Farmer na masulit namin yung pagka-baby pa ni Chichi. Kasi ang bilis ng bata. Oh, 6 years old na siya. Next year, 7. Oh. Mga 8, ano na yan. Yan. Na, nagpapatrim pala ako bukas. Sakto po kasi nag-message yung mga nagtanim po dito. Siguro may ano sila, bagong nakuwang pag ano, yung nagpapatanim. Na, baka may nagpapa-landscape. Ayun. Nag-message, nagpa-thank you. Sakto naman sabi ko kung pwedeng ano, magpa-trim. Tapos bukas daw pupunta. Ay, si Papa Yam mo. Sabi niya, nakita kasi ako niya, nagbibideo ako. Tapos sabi niya kay Mama Beth, akin na si Naynay. <laughs> Akin na si Naynay para makita nila ang ano daw, napaka ulirang lolo ni Papa Yam, oh. Habang nagdidilig, may karga pang pa-choy-choy. Ay!
Yan. O, pawis mo na, oh. Tatalang, oh.
Ay!
Daw, palaglag.
Madaming nahulog?
Oo, tatalagol na.
Nasaan?
Itong
Uy, sayang na late kay Ate Mer. Ayun po, may nahulog pong dalawang malaking mabolo. Kita ko na dito. Di kasi pwedeng pitasin po. Sayang, no? Hindi pa kahapon nahulog. Nay? Nay? Ba? Ay, shit! Ay, shit! Sobrang init. Para siyang magkakasipon.
Ano? Ay?
Kaya, ano siya, ilang beses naliligo sa umaga, tapos kakain ng lunch. Siyempre, madudumihan siya. Bubuhusan na naman. Tapos, paggabi, pag inakyat ko na, para mapresko pag matutulog. Ano to? Ba't naging ganyan tong tanim ko dito? Eto ba yung naka-ano dati, Papa Yam? Yung bigay ni Tita Bangs? Ba't naging ganito? Ah, wala na, nawala yung bakal na kinakapitan niya. Nag-wild na. Nagkakamatayan sa sobrang init.
Dapat siguro nakapaano lang dito, no? Hill, tapos konting halaman na lang. Hirap ito nga po, oh. Pangit. Hindi talaga uubra yung frog grass. Nakita ko lang to na green talaga nung tag-ulan. Yun lang, pag tag-ulan lang. Eh, mas mahaba po yung time ng mainit kaysa dun sa umuulan. Nagrereklamo na si Nene. Ano, Nay? Nagrereklamo ka na? Wala si na ate, no? Nasaan si na ate? Nandun po sila sa, ano, kina Owama. <laughs> Ay, wala pala si Owama. Galing kasi dito kanina si Kuya, tapos nakita nila, nagpaalam na sumama. Opo. Nangungurot siya. Tingnan. Mahilig siyang mangurot. Oh. Kurot, kurot, Lolo. Ah. Oh, hindi. Minamassage lang si Lolo. Tawag mo daw si ate. Ang galing niya talagang mag-ate. Ate. Si ate. Ate. Tawag mo daw si ate. Ah, ti, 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 ate. Naku, kompleto niya yung ate niya. Wala yung dalawa. Ayun. Walang makulit niyan sa bahay. Tignan niyo po yung ibon. Yung kumakain ng isda. Parang may sakit. Baka tinirador ni Kongkong. <laughs> Hindi, joke lang. Diyan na lang siya kasi baka may sakit din eh. Hindi ko alam anong dapat gawin dyan. Tsaka hindi siya mahawakan. Tinry kanina, nanunuka siya. Ang cute nito, oh. Bukas, ano po kasi ngayon, Monday, ano, day off. Dahil yung work naging hanggang Sunday. So, sabi namin day off na ng Monday. Tapos, nakita ko yung parang ang pinapapasok po muna ata si Kuya Jun tsaka si Nelnel. Magiging partner kasi ni Kuya Jun dito sa ano, may i-adjust lang ata dito sa loft para may work din muna si Kuya Jun tsaka si Nelnel. Tapos si Kongkong, everyday naman po yung pasok niya. Si Jomar, siya po kasi yung naasahan po namin na parang Na runner, ganon. <laughs> Tapos service ni Chichi. Pero sabi ko sa mga boys, pasok pa rin bukas kasi yung tulay. Yun, naisip ko, pwede silang ano, pwede nilang tibagin muna yung sa harapan ng tulay para may trabaho kahit papano. Walang kahangin-hangin talaga. Ayun, humangin ng konti. Oh, gumalaw yung talisay. Sarap. Hi, kabebe! Bibili po kaming ulam.
Hindi.
Ano? Anong hindi? Ah, saan ina-expect mong pupunta? McDo?
Pa.
<laughs> 7-Eleven?
Apa.
Nge. Bibili po kaming ulam sa Talipapa.
Bawal na tayo ng 7-Eleven. Talipapa?
Dahil naka-e-bike po kami. Ayan, si Pretty automatic sasakay kaso ayaw umano.
Eh, papa.
Ginawa ko, diyan muna yan, no.
Papa, papa.
Pero nagagalit siya kasi lumalapit yung ibang mga dogs.
Eh, marami pa akong chocolate doon. Ba't di ko kumuha?
Ayan. Nakabili na akong pang tortang talong. Bili kaming manok <laughs> sa ano, KFC.
Eh,
Kanto Fried Chicken.
ano pupunta tayo sa KFC?
KFC.
Ay, KFC? Hi, please.
<laughs>
Manok pa. Hawak hawak pa.
Uy!
May nayapin preno ni Negel.
Ako yan kapon.
Doon ka nga. Ayoko magbubo.
Sino bunga yung pare? Patay mo na sana, Jen.
Patay mo na.
Matugtog na yata yun eh. Ay, matugtog na, Jen. Tignan niyo yung katabi ko, tulog po pala. Nakatulog ka. Iniipit ko po siya sa paa ko. Hindi kasi siya natulog ng hapon. Dito na tayo, be. Wait.
Ay, chicken! Ay, chocolate!
<laughs> Ano ba? Ah. <laughs> Kaya iniipit ko siya sa paa ko eh. Pasok ka na doon. Eh, ay! Nahihilo na. Tapos, ayan pala, nakita ni Rowan, naka-display. Akala niya grapes. Bili ko daw po siya ng grapes. Sabi ko, hindi yan grapes. Makulit siya. Ayan, napabili tuloy ako. Ngayon, ayan, niluluto ko na yung grapes niya. <laughs> Ayan na yung ano, pang-tortang talong. Ang ingay, no? Pag nandyan na yung mga bata.
Hi, kabebe.
<laughs>
Nagbabalat po akong talong.
Alam niyo po bang obligasyon niya ni Chichi? <laughs> Laging ano, kapag torta yung ulam, tortang talong, siya po talaga yung tagabalat. Ang galing niya na sa balatan. Favorite niya kasi ano, magbakbak. Parang iba amoy nito ah. Ano yan, oh? <laughs> Si Oma yung naaalala ko dito kasi dati madalas kaming bumili nito kay Suki. Pag nandyan yung mga sina Bidya, mga apo po ni Oma sa Batangas, mga pinsan ni Chichi. Gustong gusto po kasi nila to dati nung mga bata pa sila, mga edad ni Chichi, ganun. Ewan ko lang po ngayon kung gusto pa rin nila to. Ikaw, Chi, gusto mo nito?
Tawag namin dyan, ano,
Ano po?
ball grapes.
<laughs>
Ball siya, mukhang grapes.
Maano, mapangit yung talong na nabili ko. Wala nang choice.
Nabilihin.
Maano, maliit. Ay, mapayat. Payato to. Oh.
Oo, payat.
<laughs> Nasobrahan ko ata sa ano, tutong. Tulungan na kita para mabilis na.
Sige.
Uy, may thunderstorm. Ay! Nagulat ako. Sorry. Basa ako, kinuha ko si Max eh. Si Chuchay, nandito din. Si Junjun, nandun sa may ano, nakatago na rin. Ayan. Salamat sa Diyos, umulan. Hala.